Hi, Mima!
You know, ang nasa sinapupunan mo ay hindi mo alam kung ano ang buhay na para sa kanya! Napakahirap niyo pagsabihan! Kaya ba hindi pinalaki ng mabuti ng magulang ninyo? Hindi niyo bigyan ng kahihiyan ng magulang niyo!
Oy, wag, par. Otto, alisin mo muna yung mic sa bunganga mo para di ka naririnig.
Nasa chapel pa lang ako, nasa chapel pa lang ako.
Pasensya na po, guys. I would like to appeal to your kind heart. I hope you understand me at this moment. I would stop this live for a while because I have to compose myself back. I am so, so hot.
Guys, Ito ang simula ng bagong bukas.
Totoo na ba yan?
Life is a matter of choice. And I choose what is right. At ngayon, KMJS, kaya magnanakaw ako doon. Pero, kung walang burarang may-ari, wala po talagang mawawala sa ating pagmamay-ari. Huwag nating iasa ang ating mga mamahaling gamit sa CCTV, bagkus bantayan natin ito mabuti. Kaya naman nasabi ko, na-clear ang conscience ko dahil ang cellphone na iyon ay binintang sa akin ng halos.
Hello.
Mahal mo ba ako? Gaano mo ako kamahal? Kiss mo nga ako.